Boss, pahingi ako ng isang buko, boss, ha. Isang buko lang. Isang request lang. Para sa vlog natin dyan. Para wala namang buko. Yan mga idol, napakagaling umakyat oh. Basic na basic lang sa kanya. O buko, isang buko lang. Mauhaw eh. Yon, meron na tayong buko mga idol. Boss, salamat boss.
Okay.
Yon. Napakasarap talaga mamuhay sa probinsya mga idol. Libre ang buko. Humingi ka lang sa puno. <laughs> Yan oh, ang umakyat sa amin oh. Uma- inakyatan niya ako ng isang buko. Inom tayo ng buko mga idol. Yon. Sariwang sariwa.
Ano, tawag ng grupo ko.